Lagi kang lumalapit sa akin, tapos lagi kang nagme-message. Yung
Si Paulo Avelino na nga ba ang tinutukoy ni Kim Chiu?
parang bakit kakaiba to?
Ah, ganun.
Kaya ba ngiting-ngiti ang ating poging-poging B M C dahil sa palaging pagte-text ni Kim Chiu? Marami nga ang nakakapansin sa extra sweetness ng dalawa even behind the camera. Pero ang mga personal nilang buhay at whereabouts ay talaga namang tinututukan na ng lahat. Kaya ang simpleng pagngiti ni Paulo Avelino sa mga text messages na ito ay nagkaroon ng kahulugan. Kaya naman ang Chinita Princess tampulan ng tukso ng mga kasamahan niya sa It's Showtime. Marahil ay dahil ba itong napapansin na nila ang kakaibang sweetness din ng dalawa? Ano sa tingin nyo guys? Comment below! Mga kakimpaw, follow, like, and share. Salamat sa panonood!